Magandang araw mga ka-okiks at mga kapatid! Si Kiko Pangilinan ito at uh, alam nyo ba, narito tayo ngayon sa isa sa pinakasikat na tourist uh, destination dito sa Luzon. Walang iba kung hindi ang Tagaytay City dito sa Cavite Province. At dahil narito tayo sa Tagaytay, nako, ano ba ang paborito dito sa Tagaytay? Bulalo. Mamaya ay mamamalengke tayo para lutuin ang uh, sikat na sikat na bulalo ng Tagaytay. Pero bago nun, aba eh, alam nyo ba na tuwing Biyernes, Sabado at Linggo dito sa Tagaytay, halos isang milyong mga turista ang dumadayo rito. Kaya para dun sa mga nakikinig at nanonood, alamin din natin, almusal time dito sa Tagaytay, now na! Siling tingala. Hello, pagkain. Hello, hello! Hello, hello! Hello, pagkain! King Arden, kailan kinatay ito?
Kanina lang po yan, sabay-sabay lahat yan.
Kanina lang kinatay, kaya sariwang-sariwa. At uh, siyempre, uh, iba talaga ang uh, bagong katay na karne. Kumpara doon sa siyempre, naka-freezer. Kaya andito tayo ngayon para mamili nung ating magiging pangunahing ingredient sa bulalo. Walang iba kung hindi baka. O, di ba? Ayan, King Arden. O, di ba? O, may dad joke warning. Di ba? Sino yung sikat na uh, artista na ang, kapanga, ang pangalan eh Arden? Walang iba kundi si Arden Richards. Ay, nagkabaliktad. Ayos. Ayan ang pangbulalo. Diba? Ayan, oh, may dugo pa, oh, di ba?
Opo.
Ibig sabihin, sariwa.
Opo.
Oo. Alam mo sino nagturo sa akin yan? Na titingnan yung dugo? Yung aking biyanan.
Di ba? Mahilig bumili dito si Mami Elaine nung buhay pa siya, ano? At uh, siya, siya ang nagturo sa amin na pagkabibili kayo ng sariwang karne, makikita nyo yung dugo.
Yan pa. Wala mo six hundred.
So, yan. Okay. So, magkano isang kilo ng ano?
three twenty po.
three twenty. Wow. Mas mahal pa yung baboy. Ang baboy ngayon, no, mahigit ko, apat na daan. Okay. Yan.
One.
Ilang kilo yan? Wow. Five,
one seven forty.
one seven forty. Hindi na.
Saktuin ko na po kaya, two thousand.
Ano na ba siya?
one seven forty. Ito na idadagdag ko po laman.
O, sige.
Yun sir, oh.
Okay.
Slice ko po, maliliit lang.
Oo. Tapos yung buto, syempre, kailangan hiwain para mali mahirap naman yung ganong kalalaki, di ba?
Mod five point four ha.
So, meron silang uh, machine. Yun. Ayan, oh. Yan ang, yan yung uh, bone marrow. Ang tawag namin nung bata kami, utak. Ayun, no? Yan. Sariwang sariwa. Pagka ganyan uh, karning uh, baka, mas mabuting iluto na kaagad kaysa ilagay muna sa freezer, di ba? Bone marrow. Alam nyo ba, dati sabi nila masama itong uh, karneng uh, baka, yung mga pang-kolesterol ba? Di ba? Mataas daw pang-kolesterol. Hindi na ba pala ngayon? Marami na nagsasabi, hindi daw yung kolesterol ang masama. Kung hindi yung asukal, yung, yung sugar o glucose. So, ito kolesterol to eh. Eh, sabi nila yung kolesterol, kailangan daw ng katawan yan eh. Dati ayaw natin ng kolesterol, pero wag naman sobra. Yung tamang katamtaman lang, pero mas matindi daw yung carbohydrate dahil naroon yung asukal. Yun, sabi nila, ang asukal yung masama sa katawan. Pero itong bone marrow, uh, good cholesterol, di ba? Yan eh, pampaano ng uh, Alzheimer. <laughs> Pero always consult your doctor, ha? Okay, so magkano?
two thousand lang po. six kilos.
Anim na kilo, dalawang libo. So lumalabas, kulang-kulang, mga magkano per kilo? three twenty.
three twenty ah.
Oh, eh, pwede na per kilo. Eh, di naman isang kilong. Tsaka, yung kilo na ito, gaano kabigat yung uh, buto? <laughs> Okay. Tsaka yung buto, pwede sa aso. Alam niyo yung mga aso, lalo na yung mga, hindi pa naman, ano, yung medyo two or three years old na, maganda sa ngipin nila yung buto. Di ba? Healthy. O di meron ka pang pang uh, alagang aspin. O di ba? Ayos! Bulalo! Okay. Hello?
Kumusta kayo? Wow, masarap ah. Good morning! Okay, mga ka-Okiks kapatid, mga kapatid, ito ang Nizel Eatery. At siyempre, dito kumakain ang masarap kumain. Oh, ang ganda naman ng slogan na yan. At uh, dahil nandito tayo sa Mahogany, alam niyo ang Mahogany, ito ang sentro ng pamilihang bayan ng Tagaytay. At dahil maraming mga turista rito, lalo na pagka-weekend, andito tayo sa second floor ng public market, isang hilera ng kainan. Nako, uh, tatlumput anim na eatery na pwede niyong pagpilian pag kayo dumayo rito sa Tagaytay. Almusal muna tayo rito. At karne, karneng baka ang specialty nila rito dahil nga dito rin ang sentro ng merkado ng bakahan. Ah, dito sa Tagaytay, galing ng Batangas, galing ng uh, uh, iba pang mga lugar, no? Dito dinadala. So, tikman natin ang kanilang almusal. Ilang coffee? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ba, libreng kape. O, biro nyo. At alam nyo, ang kapeng barako, ba, specialty din ng uh, Cavite at Tagaytay. Dahil dito sa Upland Cavite, uh, mga kulang-kulang tatlumpung, tatlong libong ektarya ng kapehan ang meron pa rito. Kapeng barako, kapeng robusta. So, tikman natin ang kapeng barako nila. Tapsilog.
Tapsilog, opo.
Di ba?
Pwede naman po yung tausilog kung gusto niyo. Instead na tapa, tawilis po ang isasama natin.
Hindi, extra order na lang ng tamilis.
Okay, sige po.
Tapos extra order ng lechon kawali.
Sige.
Oh, yan. So, hindi lang almusal dito ang available. No? Biro mo, papaitang baka, gotong Batangas, chicharong bulaklak, crispy okoy. Pag narito ka pa ng, uh, ng tag-ulan, halimbawa, malamig ang klima. Oh, di ba? Nako, ang sarap ng mainit na sabaw. Okay. Talagang pupuntahan ninyo. Ito na. Ito na ang ating kapeng barako. Oh, di ba? Tignan natin. Ayun.
Egg. Yung para sa tapa na.
Smile! Tapsilog, here we come! Tapa to, kita mo. Maasim-asim na matamis-tamis. Mm. Mm. Lasang-lasa mo yung karne. Mm. Sariwa kasi. Talagang malalasa mo yung karne. Pag frozen, hindi na masyado. Yeah. Mm.
Kaya ang mga nagluluto, yung mga chef, kailangan yung pinakasariwa, pinakasariwang mga ingredient. Bagong pitas, bagong huli, bagong nakatay. Susubukan natin yung paborito ni Sharon na L K. Loving Kiko. <laughs> Lechon kawali. Pero paborito rin ni, ni Sharon ng Loving Kiko. Wow! Tikman natin. Malutong. Okay. Ayan. Uh, mainit pa. Ito ang tawilis na galing Taal. Aray. Naku. Bagong prito. Crispy tawilis. Bestseller daw nila ito. Sana hindi mapaso ang aking dila. <laughs> Masarap yung may suka. Crunchy. Crispy tawilis. Talagang dito sa Tagaytay, malapit ka na sa langit. Yung pagkain, ako, para ka na sa langit sa sarap. Ayos. Crispy crablet. Ayan. Ang sarap. Very good. At oyster mushroom. Bagay, bagay. Oyster mushroom, crispy crablet. Okay. So, natapos na ang ating almusal. Pito kaming kumain dito. Ang aming bill ay two thousand twenty. So, kulang-kulang mga three hundred per head. So, reasonable na. Dahil meron pang uh, pabao na take out kasi hindi namin naubos, number one. Number two, libre ang sabaw na bulalo. At yung kape, libre rin. So, sa halagang three hundred per head, okay na. At alam nyo ba, twenty-four hours itong uh, mga stall dito bukas. So kahit na anong oras, lalo na paggabi at malamig, nako, ang sarap uminom ng mainit, umuusok na bulalo. O, di ba? Kaya punta na kayo rito. Mahogany, second floor ng uh, public market. thirty-six stalls. Nako, kasarap talaga. Ibang klase talaga ang uh, bonding natin, kabanding natin ang mga ka-okiks at mga kapatid natin dito sa Tagaytay, lalo na yung breakfast, di ba? Pero mula rito, kumuha na tayo ng uh, ingredient natin para sa bulalo. Doon naman tayo sa farm. Pipitas pa tayo ng dagdag na ingredients tulad ng ano ba ang merong ingredients sa bulalo? Baguio beans. Ayan, pipitas tayo niyan. Pechay at iba pang mga gulay. Tara, let's! Farm na tayo!
Isa sa gulay na hindi maaring uh, wala, ika nga, sa bulalo, ay yung Baguio beans, di ba? Sabi nung iba, para pampatanggal ng uh, guilty feeling sa kakakain ng uh, bulalo, eh kailangan may gulay. So ang gulay natin, walang iba kung hindi Baguio beans. Pipitasin natin, iba talaga ang lasa ng gulay at ng pagkain pag bagong pitas. Ha? Yan. At syempre, organic. Wala tong halong uh, nakakalason na pestisido na kemikal. Marami-rami na ito. Ayos na. Diba? Baguio beans. Diba? Ang tanong, ano ang pinakamahal na beans? Mercedes beans. <laughs> Este, that joke warning! Okay. Ito na ang ating organic na pechay na kasama din sa bulalo. Organic ito. Tingnan ninyo ha. Pagka kayo'y namimili halimbawa sa palengke at nakita nyo may mga butlig-butlig, ibig sabihin yan organic. Dahil walang uh, nakakalason na kemikal, kahit paano nadadapuan pa siya ng ilang mga peste. Mag-alala kayo, sabi nga nila, kung talagang napakalinis at walang anumang uh, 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 butlig yung gulay. Kasi ibig sabihin nun, binugahan ng napakaraming kemikal na pestisido. Kaya ito, tingnan nyo, oh. Kahit paano, pag may mga konting butlig, ah, ibig sabihin, chemical free yan, di ba? Sariwa, hindi nakakalason. Organic na pechay, organic na Baguio beans, pangbulalo, the best winner! Okay, gulay, bagong pitas galing sa farm, pechay at Baguio beans, at siyempre kanina, karne galing sa palengke, itong uh, bulalo, uh, bone marrow, yan. At siyempre, kami nagpapasalamat sa mga feedback na natatanggap natin sa social media. Uh, naaaliw kayo dun sa aming uh, mga lutuan na ang ginagamit ay uling at yung palayok. Ha? Pero meron ding mga nagfi-feedback, paano naman kami na walang palayok? Ay siyempre, modern cookware ang usapin. Kaya, we heard you. At ito na. Tadaan! Masflex. Salamat sa Masflex sa napakagandang cooking ware gagamitin natin para uh, pakuluan yung uh, bulalo. Meron din silang uh, mga utensils, multipurpose turner, multipurpose spoon. Meron din silicone para kailangan. O kaya kahoy, o, di ba?
At alam nyo, ang endorser nito, kaibigan ko, si uh, Jean Gonzalez. Salamat, Masflex, uh, para sa convenient at napaka, sabihin na nating magarbo at magandang uh, cookware at utensils. Pampagana siyempre, para magluto ng maayos, magandang cookware. Masflex, i-flex lang natin ang kanilang mga produkto. Ayan, okay. Tara, let's! Bulalo on the go! Okay. Up! Bago tayo mag-umpisa, dad joke warning! Dad joke muna tayo. Dahil bulalo ang ating uh, lulutuin sa recipe. Tanong! Ano ang paboritong pinapanood tuwing hapon, tanghali, habang nagluluto ng bulalo? Walang iba kundi eat bulalo. Dad joke warning! Okay, heto na ang ating uh, bulalo. Siyempre, ang unang-una sa mga ingredients, itong beef shank. Ha? Yan yung bulalo. Andyan yung uh, bone marrow. Narito ang onion leeks, corn on the cob, sibuyas, repolyo, pechay, ang pinakamahal na Baguio beans, uh, Mercedes beans, eh, Baguio beans. Ayan, sariwa. Nandito rin ang, yan, ito pechay Pilip, sabi nila pechay Alfonso. Ito daw, eh, pechay Baguio. Nandyan ang paminta, lalagyan natin ng patis. Ready na tayo! Oh, tara, let's! So, pwede na nating uh, pakuluan ang uh, magiging sabaw ng bulalo. At syempre, ilalagay na natin ang beef shank. Ha? Hintayin natin kumulo. Alam niyo yung bulalo, comfort food sa Pilipinas yan. Lalo na pag uh, panahon ng tag-ulan o kaya yung mga malapit na yung Pasko, malamig, di ba? Yung mainit na sabaw, napakasarap. At ako, para sa akin, siyempre, paborito ko pa rin yung bulalo sa Tagaytay.
Hmm.
Bakit? Kasi nga, lalo na sa panahon ng taglamig. Nako, tas umuusok na sabaw ng bulalo. Tsaka ang uh, bulalo kasi Tagaytay dahil yung mga bakahan nasa Nasugbu o nasa Batangas, ika nga. So sariwang-sariwa, di ba? Ang uh, karning uh, baka. Kaya malamig na, mainit at masarap pa. Iyan ang bulalo ng Tagaytay. Okay, at dahil kumukulo na ang ating sabaw ng bulalo, pwede na natin unahin. Kasi ito ang pinakamatagal maluto. Itong mais, pampalasa, konting paminta. Nasa sa inyo kung gusto nyo mas marami para may kick, patis. Ayan. Hindi natin sinasabay yung gulay kasi malalanta. Ito ang onion leeks.
Di ba? Siyempre, yung Baguio beans, tatanggalin yung iyo. Ewan ko ba tinatanggal yan? Siguro mahirap kainin. Alam mo, nung bata ako, sabi ko, ano ba pagkakaiba ng nilagang baka, di ba, at ng bulalo? Unang-una, parehong baka. Di ba? Pangalawa, pareho yung gulay. Uh, pagkakaiba lang ata, yung uh, nilaga may patatas. Di ba? Yung pala, ang kaibahan, eh yung sa tipo ng karne, di ba? Pag bulalo, kailangan may bone marrow, di ba? Uh, shank. Pagka nilaga, kahit na anong baka yan, basta walang bone marrow. Yun lang yun. Pero siyempre, pagka naghalo na yung bone marrow, di ba? Doon sa sabaw, aba, iba na rin ang lasa. Malapot-lapot na kumpara doon sa nilaga. O, di ba? Yun ang pagkakaiba ng bulalo at ng nilaga. So may mga nagtatanong sa ating mga viewers, gaano katagal ba ang ating uh, pagkukulo ng karneng uh, bulalo? Iba eh, medyo matagal-tagal para malambot, dalawang oras. Yung iba, may pressure cooker, ginagamit nila yun, thirty minutes. Uh, so ngayon, unahin na natin ang mga ingredients pa. Siyempre, itong uh, sibuyas, Baguio beans, onion leeks. Naaamoy mo na yung sarap ah. Ganda ng kulay oh. Alam mo sa pagkain, yung gana, depende rin sa kulay. Kaya pag nakita nila, merong uh, green, yellow, di ba? Naku, sarap. Okay, medyo hindi na, kukunti lang muna natin ito. Baka hindi magkasya eh. Repolyo. Yan. Yung tinatawag na pechay Baguio. Ito rin ang ginagamit sa kimchi. Okay, takpan muna natin. Okay na. Naaamoy mo na yung karne. Mabango. Mm, uy, talagang sariwang-sariwa. Actually, pwede na. Pinakahuli. Pechay. Yun. Pwede nga ninyong tikman yung Baguio beans eh. Ayan. Mm. Iba talaga ang bagong pitas. Manamis-namis yung Baguio beans. Konting pakulo na lang, okay na yan.
So, siyempre, alam mo, napansin ko sa Pilipino, eh, hindi pe pwedeng walang sausawan. Di ba? Sausawan sa pagkain, ha? Huwag yung marites, nakikisawsaw sa kung ano-anong chismis. <laughs> Joke, warning. So, ang sausawan natin, siyempre, kalamansi, sili, at patis. Yan, okay? Patis, kalamansi, sili. Kukuha tayo mula sa kaldero ng kaunting kanin. Uhuy, sus Maria Jose. Papatayin ko na ha, kasi ayaw na natin na ma-overcook. Tikman muna natin ulit ang finished product. Ang sarap. Uh. Ah, talaga naman. Kanyamana. Masiram. Manamit. Lahat na ng uh, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito na tayo. Oh, kalambot oh. Ayan oh. Oh, wow. Oh, sus Maria Jose de Garapon. Oh. Magbigay galang sa gulay, mga kababayan. Dahil yan ang masustansya. Bagong pitas. Kaya malasa. Yan. Mm. Mm-hmm. Mm. Ay, sarap. Oh, bulalo, kay sarap mo. Hahamakin ng lahat, maging akin ka lamang ba? Naging makata ka. Naging makata pa ako dahil sa sarap. Oh, di ba? Okay. Hello pagkain, hello bulalo! At siyempre, mga kababayan, ang inaabangan ng lahat, walang iba, kundi ang yung sinatawag na bone marrow o yung bulalo mismo. Halo mo sa kanin. Mm. Talagang nakakapagpigil hininga. Ay, ibig sabihin, masama pala sa kalusugan, pigil hininga. Eh, ano lang yun. So, mm. Ayan. Takam ka na rin, J J. Ano, kayo rin? Takam na rin kayo? Okay. Yan ang aking mga kabanter ngayon. Mga aspin. Ayan, no? Katakam na rin kayo. Alam nyo ba, Na ang bulalo ay merong collagen. Good for the joints, ika nga. So, pero siyempre in moderation. So ito ba? Konti pang bulalo. Mm. Konti pang bone marrow. At to top it all, mm, ibang klase talaga. Bulalo. Talagang sarap to the bone. Ay, iba pala yun. No? <laughs> Ayun. So, may dad joke tayo. Ano yung tawag dito? Siyempre, kanin, rice, di ba? At ito ay sabaw. So, ang tanong, pag hinalo mo ang sabaw, anong mangyayari sa'yo? Siyempre, mabibigla ka. Ba't ka mabibigla? Eh kasi, soup, soup rice. Soup. Dad joke warning! Hmm. Nakaka-surprise talaga, oh. Surprise! Surprise! Ano ba yan? Okay, very good. Maraming salamat sa inyong pagtambay dito sa one P H at Cignal Channel at pati na rin sa YouTube channel at iba pa nating mga social media channels. Sana'y nabusog kayo sa masarap na kwentuhan at good vibes mula dito sa Tagaytay at sa Alfonso, lalawigan ng Cavite hanggang sa inyong hapagkainan. Oh, abangers kayo ha, hanggang sa susunod na katakam-takam na episode ng ating Hello Pagkain! Kita Kicks!